So ngayong video po natin, ang i-cover po natin ay patungkol po sa kahoy na to o yung tanim na to guys, you know. So ito yung i-cover natin ngayon at alamin natin kung ano to. Ayan. So ito po ay napakaganda pong pagkakakitaan ng malaki at pwede po nating itanim to sapagkat ito po ay nagtatagal lang po ng 3 to 5 years at namumunga na po siya ng napaka ganda guys. At ito po ay talagang napakamahal, no? Napakamahal po nito. So i-reveal po natin mamaya kung ano po ito guys. Yan. So papakita ko po sa inyo kung paano po siya mamunga. Ayan, ayan po ha, nakikita po ninyo na kung saan ay ganyan po siya mamunga. Sobrang dami po yung bunga niya ngayon. Ayan. So, ayan. So ito po ay isang Jamaican tree. Ayan. Jamaican tree. Ito po yung national tree po ng Jamaica guys. Ayan. So itong kwan na to, itong kahoy na to ay namumunga po ng napakasarap naman po nito. Pero hindi po kinakain ito kapag hindi pa po siya hinog guys. Yan, tignan po ninyo, sobrang dami yung kanyang mong bunga guys. Yan na. Yan. So lalo na dito, ang dami, sobrang dami. Papakita ko po sa inyo kung paano po yung hinog na at pwede na pong kunin guys. Ayan. So dito makikita po ninyo, ayan po. Ayan. Hinog na po siya. Pwede na pong ito, kunin po yung kanya pong kwan, yung kanya pong bunga. At subukan po natin kumuha guys ng bunga na pwede na po. At ayan. Ayan. So ito siya. At kung paano guys ay i-cover po natin. Ayan ngayon. At kung paano ay patuloy po ninyong panoorin upang makita po ninyo kung ano po ang kwan po nito. Ayan. So, kunin na natin yung mga kwan. Yung mga ayan. So, ganito po yung kanya pong kwan. Pag nagganito na po siya guys, ay pwede na pong kunin. At ang kukunin po dito ay yung ito. Ito nyo, parang keso guys oh. Yan oh. Yan. Ganyan po siya. So, kukunin po dito ay itong kwan lang niya. Para siyang cheese. Actually guys, para siyang cheese talaga. Yan. Ito yung kwan. Ito yung ano bang pwede kong itawag dito ha? Ito yung isang cheese na kwan. Cheese na punong kahoy.
Ayan. So, ganyan siya. Ito yung kinukuha guys. At napakamahal po nito. Yan. Napakamahal po nito ng 1 kilo. So, ayan siya oh. Maoily-oily na agad-agad oh. Parang nga siyang cheese talaga guys. At talagang masarap po yan na ikon po sa dagito. Lulutuin po natin. Yan. Paglutuin po yun siya. Kahit ikon lang po, ilaga lang po ay talagang masarap na po yan siya guys. Yan po. So, ganyan po siya. At hindi po ito kwan, hindi po pwedeng kunin ito na hindi pa po namukadkad kasi magiging lason po lang siya kapag ka hindi pa po siya namukadkad guys. Pero kapag ka namukadkad na, okay na po. Yan. So, kita po ninyo, sobrang dami po yung kanyang pong bunga. Kaya makapagtanim po kayo ng ganitong marami, ay, yan o. Yan, yung kanyang bunga, napakarami. Napakarami guys. So, hindi lang po yan, kundi dito po. Wala, hindi po siya mahirap kwan. Mahirap pa itanim guys. Kasi, yan o, sobrang daming bunga niya. Oh. Hindi po siya mahirap itanim kasi sanay po siya sa mainit. Actually, oh, sa mainit po kasi ito nga ng bansa eh. Yan, Africa. <laughs> Africa country. Yan. So, nauna na po tayo nag-harvest. <laughs> Hinarvest na po natin yung mga namukadkad na guys. So, yan. Meron pa naman akong nakuha uli. Yan. So, ito po ay national tree po ng Jamaica. At ito po ay isang mahal na mahal po yung bunga nito guys nung kapag ka-harvestin po natin. So, pwede pong itanim po ninyo at pwedeng gawing farm. Ayan. So, kung meron po kayo nito. Ayan. Kung wala naman ay pwede kayong mag-message sa akin. Pwede ko po kayong bigyan ng buto. So, salamat po sa panonood at hanggang dito na lamang po tayo. At kita-kita po tayo sa susunod po nating video.